Hello mga ka-super kasari, ka-online seller, ka-madam, ka-super MM. Time check tayo, 5 minutes before 12 a.m. So, bago tayo mag-closing time, welcome back again sa ating yaw-yawan time bago mag-closing time. For today's video, pag-uusapan lang natin, no, yung may pinost kasi ako sa aking FB, no, sa aking wall. Sabi ko, <laughs> paano mo masasabi ang taong masipag? <laughs> Pag maaga gumising? Paggising ba, walis agad ang hanap? Mga ganon. So, syempre, dami na naman nakarelate, diba? Pero ngayon daw panahon na ito, nag-iiba na rin ang ano. <laughs> Pagising, cellphone na ang hawak. Oo. So, ngayon, ang tanong ni Madam, paano mo masasabi na ang tao ay isang masipag? Paano masasabi na ang tao ay masipag? Oo. Syempre, tayo, di ba, bilang sari-sari store owner, isa talaga yan sa puhunan natin dito ay yung pagiging isang masipag. Kasi dito sa ating tindahan, ay maraming gawain, hindi pwedeng patamad-tamad kasi nga time to time may mga customer, mayroon tayong mga dinidisplay, nag-aayos, at marami pang iba. Kung hindi ka masipag, <laughs> parang hindi, pwede naman, pwede ka na maging sari-sari store owner. Yun nga lang, marami kang assistant dyan, no? Pero syempre, tayong mga sari-sari store owner, sinisikap natin na tayo ang lahat ng gumagawa kasi nga gusto natin mapalago, magkaroon ng kita kasi nga syempre, kaysa naman ibabayad pa natin, tayo na lang ang gagawa kasi nga masipag tayo, diba? So, ikaw, paano masasabi na masipag ang isang tao? So ako, para sa akin, no, ang number one ko talaga na malalaman ko sa isang tao na masipag is yung maaga gumising. Diba? Lahat naman, diba? Kasi namulatan natin nung unang panahon, syempre, ano tayo, pabalik tanaw tayo sa ating nakaraan, di ba? So, sa probinsya talaga, kailangan ang mga tao doon maaga talaga gumigising. O hindi pa sumisikat ang araw, gising na sila, di ba? Kasi nga naghahanap buhay agad, hindi pa nakapag-almusal, napagkape, napagdamo na, napagwalisan ng bakuran, mga ganon. Pero ngayon kasi sa panahon ngayon, syempre mayroon na rin panggabi, mayroon na rin yung talagang nagjo-duty hanggang midnight, no? So, nakadepende na rin din kung halimbawa 2:00 ka na natulog, so alangan naman gumising ka na <laughs> napakaaga, no? So, it depends. So, case to case basis. Pero kung masipag ka talagang tao, halimbawa may mga importante kang bagay na gagawin kinabukasan, so kahit late ka na matulog, gigising ka talaga kasi nga masipag ka. <laughs> Yung mga ganon. At yung mga na-appreciate ko talaga yung mga taong maaga, nakikita ko gumigising na maaga para magtrabaho, para gawin yung mga bagay, para matapos agad at may mga next agenda, next gagawin ulit. Kasi para sa kanila, yung oras, hinahabol nila yung oras. So, ganun din tayo dito sa ating tindahan, no? Marami tayong hinahabol na oras. Kasi hindi lang naman tayo sari-sari store owner. Super nanay din tayo, all around, no? Kailangan talagang multitasking, kaya <laughs> kailangan talaga ng sipag at pagtsatsaga dito sa ating tindahan. So ito pa, no, masasabi ko na masipag din ang isang tao, no? So ito naman in general, wala naman ako ditong pinapatamaan, no? Yung tipong Yung hindi nagbibilang ng oras, yung kilos lang ng kilos, gawa lang ng gawa. Kasi inisip niya, kung matatapos ngayon para bukas iba naman yung gagawin. May iba kinabukasan mayroon naman tayong ibang magagawa. Parang hindi ka ay bukas na lang 'to. Parang hindi mo na ipinapagpabukas yung mga gawain na pwede naman gawin ngayon. Mga gano'n, oo. Tsaka yun nga yung sabi ko nga dun sa post ko, malalaman mo ang isang taong masipag paggising, walis agad ang hanap. Bakit ko nasabi? Kasi nga sa probinsya ganun eh. Kailangan talaga pagising mo, hindi ka agad yung uupo ka na lang, magti-TV. Siguro dahil nga iba din yung nalakihan ko. So ako lumaki talaga ako na nakikitira. So kailangan ko talaga magsipag. Kailangan ko talaga pagising, hindi pwedeng upo-upo lang, di ba? Hindi katulad ngayon, ang mga junakis ngayon, ang mga bata ngayon, pagising si cellphone na, di ba? <laughs> Pero noon talaga, kaya yung mga noon na naranasan yung hirap ng buhay, ngayon, matatag, masipag, matyaga. Pero ngayon, yung sa henerasyon ngayon, <laughs> ewan ko na lang sa darating na future nila kung ano mangyayari, no? Pero syempre ngayon, ang dami ng diskarte na gagawa. Kumikita na rin sa pagsiselfone, di ba? Kung gagamitin mo, kung magsisipag ka din. Pero pag masipag ka talaga, hindi ka magugutom, sa totoo lang. Kasi ang daming pwedeng gawin. Parang hindi ka nababakante, hindi ka napapakali na wala kang ginagawa. Yung parang work ka lang ng work, tapos diskarte lang ng diskarte para hindi ka napapagod. Parang ganun ba? <laughs> Ganun ba kayo? Paano nyo malalaman na isang tao ay masipag? Diba? Comment down below. Diba? Kasi dito talaga sa tindahan natin, <laughs> more on sipag talaga tayo. Hindi tayo pwedeng patamad-tamad, no? Siguro kung marami ka namang assistant dyan, <laughs> pwede ka patamad-tamad kung mayroon ka rin pampasahod sa mga assistant mo. Pero kung talagang todo kayod ka para sa pamilya, lalo na kung ito talaga yung ikinabubuhay, kailangan talaga magsipag. Parang wala kang chance para magtamad-tamad. At saka ang taong masipag, pag may opportunity, grab lang ng grab. At ang alam mo na, ano yan? Sana ba ako? Basta yun, no? At pag nakakilala ka na meron kang kasamang masipag, ito talaga yung tumanim sa isip mo, pag ikaw ay masipag, hindi ka magugutom. Opo, <laughs> di ba? Ganon talaga. O siya, yun lang ang aking yaw-yaw for today's video. Tapusin ko lang itong aking iniinom. Uminom ako ng matcha at makapagpahinga na. No? Ng oras na din. <laughs> Sipag pa more. Ganon talaga, di ba? Negosyante. Mga negosyante, kulang sa tulog talaga, <laughs> no? Kulang sa tulog kasi nga, tayo din, sinisikap natin halimbawa, mabili ang tindahan natin, parang ini-strike, parang strike while the iron is hot. Wala kang karapatan magpatamad-tamad kasi ang blessing na ang dumadating sa'yo, grasya na yung lumalapit sa'yo, tatamad-tamad ka pa. Mga ganon. Oh, kaya sipag-sipag din pag may time, kilos-kilos pag may time, isip-isip pag may time, kasi para naman yan sa ikakaunlad natin. Okay? Okay, kung masipag ka, appear tayo. Bye-bye. Thank you for watching.